Kanta ako. Hmm. Bahalag pati akong tingog. Basta kantahan ta mo. Niawas na ako. Lungag. Kanta mo guys ha. Alam kong meron ng iba. Sa kilos mo'y nadarama. Mukhang ako ay nakalimutan mo na. Wala nang masasabi, di ba? Kapit mo ay kay lamig na. Pati yakap mo'y wala nang gana. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatili, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang, alam kong mayroon ng iba. Ang init mo na lalamig na. Ba't di maamin at di malilihis? Ikaw at ako ay tapos na. Bawat hakbang ay palayo ka. Walang linaw na babalik ka. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatiling ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang. Thank you. Good vibes. Thank you. Tanawan ninyo guys all the video guys. Thank you guys. Bye bye. Love you.